Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na, dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, Bawal Ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, Bawal Ito!
Sa panahon ngayon, marami na ang abusado. Kailangang alam mo kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Dapat tama at alam mo ang iyong mga karapatan. Huwag hayaan ang may sala. Panagutin sa batas. Angelo Baiño at your service. Alamin ang mga bawal at kaakibat na kaparusahan. Samahan niyo ako sa kalahating oras na talakayan para malaman ang mga maling gawain at parusang pwedeng kaharapin. Ito ang NBI. Nako, Bawal Ito. Ang mga dapat abangan sa NBI, Nako, Bawal Ito. Jeepney driver na nagbababa at nagsasakay sa no loading and unloading zone, lagot sa batas. Kinagat ka ng aso ng kapitbahay mo at hindi sinagot ang pampagamot mo? Nako, bawal ito. Pwede bang kasuhan ang nangaliwa mong jowa? Abangan mamaya. Private message muna bago malaman ang presyo ng produkto? Bawal yan. Pinipigilan ka ba ng doktor na bumili ng generic na gamot? Abangan ang kaparusahan. Employer na delayed o hindi nagbibigay ng 13th month pay, mananagot sa batas. Ang lahat ng yan sa NBI, nako, bawal ito. Naniniwala ako na marami pa ring mga Pinoy ang masunurin, pero may ilan talaga na pasaway gaya ng ilang mga tsuper na kung saan mayroong nakalagay na no loading and unloading zone, doon pa mismo nagbababa at nagsasakay ng pasahero. Di ba? Apakatigas ng ulo. Ano ang kaparusahan sa mga pasaway na driver? Panoorin ang video na ito. Pampasaherong sasakyan na nagbababa ng pasahero sa no loading and unloading zone? Nako! Bawal ito. Naka-encounter ka na ba ng mga pampublikong sasakyan na biglang titigil o tatabi para magsakay o magbaba ng pasahero? Minsan, doon pa mismo sa may no loading, unloading na sign. Mayroon kasing mga pasahero na gustong bumaba kung saan sila pumara. Mayroon din namang mga driver na kahit nakita ang sign, eh parang baliwala lang. Kung may nagalit na pasahero, maaari namang magsabi ang driver na itatabi lang muna sa tamang babaan.
Ang sinumang lumabag o mahuli ng Land Transportation Office ay pagmumultahin ng 1,000 piso. Kaya manong, sayang naman ang kita mo kung ipambabayad lang sa multa. Kung ayaw mong maabala, huwag ka ring mang-abala para hindi ka masabihan ng "Nako! Bawal ito!" O ayan, sumunod sa batas. Magbaba at magsakay lang ng pasahero sa tamang lugar para hindi ka masabihan ng "Nako! Bawal ito."
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, Bawal ito!
Marami na nga ang mga nag-aalaga ng hayop, lalo na ng mga aso. Pero paano kung nakakagat ng tao ang alaga mo? Ano ang pananagutan ng mga pet owner? Panoorin ang video na ito. Kinagat ka ng aso ng kapitbahay mo, tapos hindi sinagot ang pampagamot mo? Nako! Bawal ito! Hindi na bago sa atin ang mga kapitbahay na may alagang aso. Kung minsan tayo nga'y natatakot lalo na kung wala sa kulungan ang mga ito. Mayroong mga insidente na ikaw ay kakagatin ng aso, lalo na kung ito'y pinagtripan mo o ginalit mo. Kung mayroong nagmamay-ari sa aso at kinagat ka nito pero ayaw sagutin ng kapitbahay mo ang gastusin sa pagpapagamot mo. Nako, iyan ay labag sa Article 2183 ng Civil Code. Ang owner ay mananagot sa anumang pinsalang ginawa ng kanyang alaga, maliban na lang kung ang biktima ang may sala. Kapag hindi binayaran ang nagastos mo sa pampagamot, siya ay mananagot para sa danyos at pagmumultahin ng 25,000 pesos. Kailangan rin ng mga hayop ang kalayaan, pero iwasan makaperwisyo dahil sa kapabayaan para hindi ka rin masabihan ng "Nako! Bawal ito!" Marami na talaga na humaling sa pag-aalaga ng iba't ibang hayop, pero mahalaga rin na alam ng bagong pet owner ang kanyang mga obligasyon bilang tagapag-alaga ng hayop. Kailangang nakatali o nakakulong para iwas disgrasya. Kung sakaling makakagat naman ang alaga mo, obligasyon mong ipagamot ang taong nadisgrasya ng pet mo.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, Bawal ito! Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Sabi nga sa 10 utos ng Diyos, huwag kang makikiapid sa hindi mo asawa. Pero paano kung magjowa pa lang kayo at hindi pa kayo kasal? Pwede mo pa rin bang kasuhan ang nangaliwa mong partner? Panoorin ang video na ito. Madalas bang mangaliwa ang ka-live-in partner mo? Nako! Bawal ito! Alam nyo ba na pwede nyong kasuhan ang nangaliwang ka-live-in partner kahit na hindi pa kayo kasal? Kapag harap-harapan o pinangangalandakan ang ginagawa niyang pangangabit, maituturing itong pang-aabuso laban sa'yo. Maaari itong maging isang batayan para makasuhan mo siya ng Anti-VAWC Law o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Layunin ng batas na ito ang protektahan ang mga kababaihan at ang mga kabataan na nakararanas ng pang-aabuso, physical abuse man ito o psychological abuse, o yung mga asawa na naaabuso ng sobra mentally dahil sa marital infidelity na ginawa ng partner. Kaya maaaring managot sa ilalim ng Republic Act 9262 o ang Anti-VAWC Law ang sinumang lalabag. Kapag nahatulang guilty, maaari silang makulong mula isang buwan at isang araw hanggang 20 taon at magmulta ng hanggang 300,000 pesos. Bilang danyos lang yan para sa mandatory psychological counseling o psychiatric treatment para sa mga naabuso. Nakasaad nga sa 10 utos ng Diyos na huwag kang mangangaliwa o huwag makikiapid sa hindi mo asawa. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito." Kaya naman kung may plano ka pang mangaliwa, huwag mo nang tangkain pa. Kahit hindi pa kayo kasal ni jowa, pwede ka pa rin makasuhan. Baka mamaya magmulta ka na, maghimas rehas ka pa.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
Marami na nagbebenta ng produkto online. Yung iba sasabihin private message muna bago malaman ang presyo ng produkto. Pero alam nyo bang bawal ito? Ano ang kaparusahan? Panoorin ang video na ito. Private message muna bago malaman ang presyo ng produkto? Nako!
Bawal ito! Ikaw ba ay business-minded at mayroong business online? Di ba ang sarap sa feeling kapag maraming nagmamine? Pero kung kailangan mag-PM muna para sa presyo ay malaman, nako, hindi pwede yan. Ayon sa Article 81 ng Republic Act 7394 o ang Consumer Act of the Philippines, bawal ang pagbebenta ng mga produkto kung wala itong naangkop na price tag, label o marking na nakadisplay sa publiko. Kailangan ang presyo ng bawat produkto ay transparent sa lahat ng customer. At kung ano lang ang nakalagay sa price tag or listing, dapat yun lang ang i-charge sa bumibili. Ang sinumang business owner na marereport ay maaring magmulta ng 200 pesos hanggang 5,000 pesos o makulong ng 1 hanggang 6 na buwan. And worse, ma-revoke ang business permit at license kung repeat offender. Kaya next time, ilagay mo na ang presyo ng bawat produkto, magkano man ang halaga nito, para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!" Ayon sa Department of Trade and Industry, mahigpit nilang minomonitor ang mga negosyanteng nagbebenta ng produkto kahit pa online. Mahalaga ayon sa ahensyang mayroong price label ang mga produkto para na rin sa proteksyon ng mga consumer.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito! Mga balitang scoop exclusive! Mga balitang nangyayari pa at gusto mong malaman kung ano na ang latest scoop. Mga balitang hindi mo dapat bitawan at kailangan ng tutok. Mababalitaan lahat, hagip lahat sa DWIZ News Scoop! Naka-live sa Aliw 23 Free TV. Naka-live din sa DWIZ News. Naka-live din online. DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Samahan ang buong puwersa ng DWIZ News and Research Team sa paggalugad sa buong bansa at buong mundo ng balita at impormasyon. DWIZ News Scoop! Maki-Scoop 4 p.m. Monday to Friday. Kasama si Dennis Antenor Jr. DWIZ News Scoop! Bahagi pa rin ng inaabangan tuwing hapon sa DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Mahal magkasakit, mahal magpa-ospital, mahal magpa-doktor, lahat mahal. After nga ng check-up, di ba? Minsan, apakaraming iniresetang gamot ng doktor. Ang iba naman, sasabihing branded at huwag bumili ng generic na gamot. Kung saan ka naman sana makakamura, pinagbawalan ka pa. Pero alam nyo bang bawal ito? Panoorin ang video na ito. Pinipigilan ka ba ng doktor na gumamit ng generic na gamot? Nako! Bawal ito! Sa bawat pagkonsulta, kadalasan, yan ay mayroong kalakip na reseta. Ngunit paano kung ang ibinibigay sa iyo ay may no substitution na marka? Alam nyo bang bawal ito? Ayon sa Department of Health Administrative Order No. 62, Series of 1989, ang mga reseta na mayroong no substitution na label ay maituturing na violative prescription. Bakit? Dahil ito ay pumipigil sa paggamit ng mga tao ng generic na gamot. Alam nyo ba na isa sa mga karapatan ng mga consumer ay ang pagpili ng bibilhing gamot? Kung mas preferred mo ba ay branded o yung generic na equivalent ng gamot na inireseta sa'yo? Ang hindi paglagay ng generic name ng gamot at ang paglagay ng no substitution sa reseta ay ipinagbabawal dahil ito ay hadlang sa generic dispensing. Kaya mga dok, hayaan ang pagtangkilik ng mga tao sa generic na gamot. Hindi ibig sabihin porket branded, ito na ang sagot. Ipaalam ang generic name sa susunod na pasyente nyo at bigyan sila ng choice para hindi kayo masabihan ng, "Nako, bawal ito." Isa nga sa karapatan ng mga consumer ay ang bumili ng generic na gamot. Parehas lang ang epekto. Mura pa kasi hindi branded.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Malapit na ang Pasko. Excited na siguro ang karamihan dahil sa bonus na matatanggap mula sa mga bossing. Ito pa ang isa sa mga pinakahihintay, ang 13th month pay. Paano naman kung yung company nyo delay o hindi nagbibigay ng 13th month pay? Ano ang pwedeng gawin ng Department of Labor and Employment sa employer mo? Panoorin ang video na ito. Malapit na ang Pasko pero wala pa rin ang 13th month pay mo? Nako! Bawal ito! Kung ikaw ay isang empleyado, isa sa mga benepisyo mo ay ang makatanggap ng 13th month pay. Ngunit paano kung magbabagong taon na, eh hindi mo pa rin natatanggap ang benepisyong ito? Pwede bang ireklamo ang bad employer na yarn? Ayon sa Presidential Decree No. 851, Series of 1975, ang 13th month pay ay dapat ibinibigay ng employer sa kanyang mga empleyado on or before December 24. Nakasaad din dito na maaaring ibigay ng employer ang kalahati ng 13th month pay sa kalagitnaan ng taon basta ang kalahati ay dapat maibigay bago sumapit ang araw ng Pasko. Ayon sa Department of Labor and Employment, ang sinumang employer na umiwas sa kanyang tungkulin ay kanilang iisyuhan ng isang order na nagsasabing bayaran ang 13th month ng mga empleyado. Kapag hindi pa rin nagbayad, Sila ay may kapangyarihan na buksan ang bank account ng employer at gagamitin ang pera bilang pambayad sa 13th month ng mga empleyado. Ngunit kung walang laman na pera ang account, sila ay mapipilitang ipasara ang anumang pag-aari o property ng employer. Kaya naman boss, madam, ibigay ang tamang benepisyo ng mga empleyado. Siguraduhin mayroong ngiti sa kanilang mga labi pagsapit ng Pasko. Ibigay sa tamang oras o araw ang kanilang 13th month pay para hindi ka masabihan ng DOLE ng "Nako, bawal ito." Ayon sa DOLE, isang buwan ng sweldo ang dapat matanggap ng isang empleyado kung nakapanilbihan na ito ng isang taon sa kumpanya. Makakatanggap din ng 13th month pay ang mga empleyadong nakapanilbihan ng hindi bababa sa isang buwan sa isang kumpanya. At ito ang tanong ng karamihan. Ano ang formula sa pag-compute ng 13th month pay? Ganito yan. I-multiply ang buwan ng sahod sa kung ilang buwan ka na sa kumpanya. Tapos ang sagot, i-divide sa 12 months. Equals, yun ang halaga ng 13th month pay na matatanggap mo. Klaro?
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan.
NBI.
Naku! Bawal ito!
At yan ang mga bagay na dapat alam mo at mga bagay na hindi dapat gawin. Sundin ang nararapat at huwag gawin ang mga ipinagbabawal. Magugulat ka na lang dahil sa simpleng pagkakamali, may katumbas na kaparusahan. Mahalagang alam mo ang tama dahil iba na ang may alam sa batas. Ako po si Angelo Baiño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hanggang sa susunod na linggo dito sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin
dahil bawal sa batas.
Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na. Dapat matagal na. Hatid ng
Aliw Broadcasting Corporation ang
DWIZ
NBI.
Naku, bawal ito!
Kasama si
Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa.
Live sa DWIZ.
Live din sa Free TV,
Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ,
Facebook,
YouTube at DWIZ News website.
Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.